Minsan meron tayong mga bagay na ayaw natin gawin, pero kailangan mangyari para sa ikabubuti ng sitwasyon. Bakit kailangan nating baguhin ang isang bagay o mga bagay na nadatnan natin? Na minsan, labag man ito sa kalooban natin, kailangan nating tumaya kahit alam natin na masasaktan tayo. Siguro, di lang natin nakikita yung liwanag sa hinaharap. Pero nararamdaman natin na mayroong mas magandang makikita at mararating. Kaya sa araw na to, tataya ako, hindi lang para sa akin, kundi para na rin sa ibang tao.
This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
Panoorin nyo to mga kaibigan. At uh, may mangyayaring hindi natin kagustuhan. Pero kailangan, mga kaibigan, kailangan natin, kailangan naming dalawa ni Swagger. May mangyayari pala sa kanya. Yeah. Traffic, traffic. Woo. Road construction mga kaibigan. Ayan o mga kaibigan, basagan ng daan. <laughs> Ayos. Medyo makulimlim ha. Tsaka late na rin tayo. Do yung pupuntahan naman natin ay late din naman siyang nag-open mga kaibigan. So tama lang tayo para sa ating pupuntahan. Yeah. And uy, naku po. Sarado to? Sarado. Hindi, open daw eh. Do not enter yung nakalagay. Yun. Salamat ate. Woo. Yan. Shortcut tayo dito mga kaibigan. Maraming bahay dito. So nandito tayo sa may uh, Abacan Bridge. Dito yan sa may Angeles City mga kaibigan. At ang tabi natin na to, sa may gawing kaliwa natin ay creek na yan mga kaibigan. Sapa. Yus to oh. May connecting na yung bridge magkabila. Kailan kaya ma-open to? Mas magiging maganda yung daloy ng trapiko dito sa may Angeles City mga kaibigan. Dito yan sa Pampanga. So this is the Abacan Bridge. Yan yung isang ano, bridge na anong tawag doon? Pag uh, sinasabing Abacan Bridge kasi naaalala yung pagputok ng Pinatubo eh. Yan oh. Tayo, diretso tayo. So nag-pass through lang tayo. Underneath.
Tuloy tayo sa biyahe mga kaibigan. So akalain nyo mga kaibigan, wala pa man five minutes na, dito na tayo sa may ano, tulay ng uh, Pandan. Diba? <laughs> What a nice! Awesome! So ngayon, palabas na tayo dito sa may highway mga kaibigan. At uh, magaganap na yung hindi natin kagustuhan kay Swagger. Yeah! At traffic ulit dito. Ayan oh. <laughs> Singit tayo, singit tayo dito. Mabuti na lang at uh, manipis lang si Swagger. Dito tayo sa may gawing kanan. Yan. Uy, tingnan nyo naman yung traffic oh. Dito sa may ano yan ha. Oh. Kalahin nyo yun kung dito tayo dumaan sa main road. Grabe. Shoot tayo dyan, shoot. <laughs> Kahit nakamotor ka, talagang kukusad ka dyan. At tayo dito sa may karatula ng Jollibee mga kaibigan, ay magle-left turn na tayo doon. Walang gaanong sasakyan ah. Usually, lalo na pag may tao, ay may tao, may uh, klase, ang daming sasakyan dito mga kaibigan. Napupuno ito. Napakaganda ng biyahe natin. Lalo na yung pagdaan natin dun sa may shortcut. And eto na mga kaibigan, ta papasok na tayo dito at malalaman nyo kung ano yung pinunta natin dito. Sa nakikita nyo mga kaibigan, meron siya mga customer. Yo mga kaibigan, nandito tayo sa R J Lightworks, Lights and Accessories. Ayun si Boss R J oh. Sa bus. Ayan.
Ito yung sinasabi ko mga kaibigan, ang magpalagay ng karagdagang ilaw para makita ng maliwanag ang hinaharap o tatahaking daan. As much as I wanted, ayaw ko talaga ipagalaw o baguhin ang orihinal nitong kanyuan. Pero gaya nga ng sinabi ko, hindi lang para sa akin, para na rin sa ibang tao.
Bakit ko nasabi yun?
Kasi medyo nalalabuan ako sa stock headlight niya. Baka maging sanhi pa ito ng disgrasya at madamay pa ang iba.
Medyo camera shy si Boss Roniel, kaya siya yung gusto kong i-focus eh. Yung mga painang-inang na yan, mga kaibigan.
Amen pa, amen pa.
Hey, hey, hey!
Eh!
<laughs>
Hello guys.
Yan. Siya yung nagpapaliwanag ng ano, ng daan. Yan. Tuwing gabi. At marami na rin natulungan na mga riders yan, di ba?
Tayong nagpo-provide ng liwanag sa daan.
Parang yan, oo.
<laughs> Totoo yun. Kaya kung madilim, oh, madilim ang inyong uh, tatahagin mga kaibigan, punta lang kayo dito sa R J Lightworks. Ayan, lights and accessories. Yo! So tingnan natin kung anong titirahin niya kay Swagger. Yeah, let's go.
Hindi ko alam kung bawal o pwede ang mga ganitong klase ng ilaw. Comment nyo na lang sa akin mga kaibigan. May kasabihan nga, all is well and unfolding as it should. Search nyo na lang mga kaibigan. Mahirap ipaliwanag. <laughs> English kasi. At baka magtagal pa tayo.
Woohoo! Ayos to! <laughs>
Ito ang winawalang bahala ng iba na nagdudulot ng disgrasya o minsan higit pa. Ito ang unang nilikha at ito ay ang liwanag.
Napakalaking ginhawa nito sa atin, Swagger. Ayos. Oh, di ba? Yan yung normal niya mga kaibigan. So pag sinindihan natin yung low beam natin, yan siya. And try natin yung high beam mga kaibigan. Okay. Pagkalampas nila kuya para ano, hindi sila masilaw mga kaibigan. Yun. Ayos, di ba? Oh. Sa totoo lang mga kaibigan, madilim na madilim dyan. Tingnan nyo yung likuran ko, no? Ayun, oh. See? So wala tayong ano, makikita talaga. At eto siya ngayon mga kaibigan. <laughs> Ayos. So tara, balik na tayo. <laughs>